Day off ko na naman guys at may pupuntahan tayo ngayon, napaka-importante. Madilim pa nga dito sa kwarto kasi natutulog yung dalawa kong kasama na panggabi at ako kasi ay pang-araw. Pero okay lang yon, ang importante magkasundo kayo sa kwarto. Pinapakuha na nga ng broker namin yung ATM ko doon sa Megabank kasi noong address pa niya pinapakuha, pero kasi hindi ko pa day off kaya ngayon ko kukunin. Kikita nyo medyo madilim pa nga at kailangan ko magdahan-dahan dahil natutulog pa sila. Isa sa mga bagay na i-adjust mo talaga dito guys pag nag-Taiwan ka, pag magkasama kayo sa kwarto ng panggabi at pang-araw. Pero okay lang talaga yon, basta respetuhan lang. Madalas dito sa mga dormitory ay may awayan talaga dahil minsan naiingayan habang natutulog sila. Kumbaga, walang respeto sa mga kasama sa kwarto, basta lang ng basta. Pero hanggat maaari, iwasan natin yung ganun kasi may mga panahon din naman na tayo ay gusto ding matulog ng maayos tapos yung iba igising pa. At dito nga sa first floor guys, mga panggabi din sila dito kaya dahan-dahan din tayo dito, hindi tayo pwede ditong magsalita ng malakas. Nandito na pala ako sa parkingan ng bike. Dito lang to, malapit lang sa gate. At nililinis ko na yung bike ko kasi 3 araw na umulan at hindi din ako nakalabas, hindi ko nagamit tong bike ko. Mabuti na lang may cover to at gusto ko talagang alagaan to hanggang makapagtapos ako dito sa Taiwan. Total, 3 taon na lang naman, uwi na ako ng Pilipinas. At itong bike ko na to, lagi ko tong ginagamit papuntang 7-Eleven at kung sa malalapit lang na kailangan kong puntahan, binabike ko na lang. At malapit lang pala yung bangko ng Megabank sa dorm namin. Kumbaga nasa 8 minutes lang kung nagbike ka. At iiwan ko na lang dito yung bike ko sa labas kasi hindi naman pwedeng i-park doon sa harap ng Megabank, bawal. Medyo malakas ang hangin ngayon guys, no? At malamig pa talaga. Akala ko tapos na yung winter pero bumalik na naman yung lamig at talagang kailangan na naman magbalot ng katawan para hindi tayo magkasakit kasi dito sa Taiwan kahit mura lang yung pagpapacheck up ay maapektuhan din yung performance mo sa loob ng trabaho kung masama yung pakiramdam mo. At dito sa pagtawid guys, mag-iingat kayo kasi bawal din dito ang pagtatawid ng maling tawiran. Dapat doon tayo sa tamang tawiran. Pero dito usually malayo kasi yung pedestrian doon sa may dulo pa kaya kailangan mag-ingat tayong tumawid dyan sa may gitna. At nandito na nga ako sa Megabank. Medyo naku-curious talaga ako dito sa naka-design nila na estatwa. Tatlong tao na magkapatong-patong nagsusuportahan sa isa't isa. Napakalalim ng mensahe ng statue na to guys, no? Sana ganun din ang Pinoy. <clears throat> No, maikwento ko lang. Mag-aapat na taon na ako dito sa factory. Pero alam nyo, nakakalungkot lang kasi naghihilahan yung bawat Pinoy dito. Imbis na magtulungan tayo-tayo lang din ang naghihila. At pagpasok ko nga guys, 12:10 na dyan sa loob ng bangko. Pero inasikaso ako agad at pinapilapan agad sa akin yung mga forms. Ibinigay sa akin yung bago kong ATM at bagong passbook. Walang kung ano-anong sinabi guys. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas na may mga reminders pa sila. Dito sa Taiwan walang sasabihin sa'yo. Ibibigay sa'yo ng kung anong kailangan mo at walang kung ano-ano. Kaya ganun kabilis yung transaction dito. At na-amaze nga ako dito sa loob din ng design ng Megabank, no. Nakakatuwa, simpleng-simple pero napakabilis ng serbisyo. At medyo malamig na naman dito sa labas guys, no. At iniwan ko yung bike ko doon sa harap. At nakikita ko parang natumba nga yung bike ko doon. Okay lang yan.
Normal lang yan kasi malakas nga yung hangin. Ito nga yung bike ko guys kasi natumba ng malakas na hangin at pupunta tayo doon sa Family Mart para mag-breakfast kasi hindi pa ako nag-breakfast at anong oras na mag. At andito na nga ako guys sa harap ng Family Mart at iniwan ko muna yung bike ko dito sa harap kasi mamaya papalitan natin yan ng shifter. Pagkatapos kumain, antayin lang natin si kuya na yung magsusundo sa akin para ikarga yung bike ko sa van niya. At kumain muna tayo, mamili muna tayo ng kakainin dito sa Family Mart. Medyo busog pa ako guys no kasi marami akong nakain kagabi bago natulog, pero kailangan natin kumain kasi baka mamaya matagalan tayo kakaikot-ikot kung saan yung bike shop na pwede natin ipaayos yung bike ko. Medyo maganda dito sa Family Mart guys no kasi may mga prito sila na mga manok, at yung ibang Family Mart kasi wala, yung ibang 7-Eleven walang ganyan, pero dito eh, may mga lechon, kumbaga lechong manok diyan sa loob ng displayhan nila at napakadami pa ditong pwede mong bilhin, makakapili ka talaga at minsan nakakalito din minsan kasi sobrang dami nga nang nakadisplay. At tapos na nga akong kumain guys at sakto nandito na din si kuya nakukuha sa akin para dalhin ako doon sa bike shop sa Guangfu para ayusin yung shifter ng bike ko. Nag-uusap pa sila nung isang kaibigan niya na contact ko kasi hindi din niya alam kung saan ako dadalhin na bike shop. At kahit na matagal na siyang driver dito guys, hindi niya rin kabisado yung mga bike shop dito malapit sa amin. Kaya kailangan pa namin i-Google Map. Nakakahanga lang talaga yung mga Taiwanese guys kasi pasensyoso si kuya at talagang naghanap pa siya talaga ng paraan para makakita kami ng bike shop. Pero dito na lang ako nagpa-drop sa local bike shop kasi hindi niya makita yung commercial na pwesto sana na papalitan ko yung 7 shifter ko. Kaya dito ko na lang pinili kasi tatlong ikot na kami, hindi pa rin niya makita kung saan banda yung dito sa Guangfu. Pero okay na din to basta wag lang tumunog-tunog habang nagpepedal ako. At pauwi na nga ako niyan guys. Maraming salamat sa mga nanood. Sana sa susunod na vlog ulit. Bye!